Hello mga ka-Smart Pinoy! Umuulan na naman ba dyan sa inyo? Nako, huwag nating sayangin ang biyaya ng langit. Alam nyo ba na ang isang simpleng lumang drum ay pwedeng maging solusyon sa maraming gastusin sa bahay? Imbes na itapon, ilagay natin yan sa ilalim ng alulod para makapag-ipon ng tubig ulan. Imagine, libreng tubig para sa pagdidilig ng inyong mga halaman para lalo silang sumigla at mamulaklak. Pwede ring gamitin sa paglilinis ng garahe, paghuhugas ng sasakyan, o kahit sa pag-flush ng inidoro. Malaking tipid sa water bill, di ba? At higit sa lahat, sa panahon ng emergency at biglaang water interruption, mayroon kang nakahandang reserba. Isang simpleng diskarte, pero napakalaki ng pakinabang. Kung nagustuhan nyo ang tip na ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa SmartPinoy homes para sa marami pang practical na tips para sa ating mga tahanan. Salamat sa panonood.